Unahin nating silipin ang daloy ng trapiko sa holiday rush sa NLEX Balintawak. May ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Raffy, sa mga sandaling ito ay maluwag pa ang magkabilang direksyon ng North Luzon Expressway. Raffy, itong nakikita natin na maliwag na Balintawak Toll Plaza ay halos ganito rin daw ang eksena ngayon sa iba't ibang mga toll plaza sa kahabaan ng NLEX, gayon din sa SCTEX. Pero Raffy, syempre kung babiyahe pa norte ngayong Kapaskuhan, asahan na raw na simula mamayang hapon hanggang sa December 24 ay daragsa na ang bilang ng mga sasakyang babiyahe. Pero bago nga tayo umere ay nakita rin natin ang mataas na volume ng sasakyan na pa-Maynila sa southbound yan ng NLEX Valenzuela, kaya mayroong nagaganap na pagbabagal sa daloy ng sasakyan doon. Ayon sa NLEX, inaasahan din na ang susunod na weekend, December 27 hanggang 29, ay meron ding high traffic volume. Inaasahan din ang maraming bilang ng mga sasakyan na babiyahe sa bagong taon o mula yan sa January 3 hanggang January 6. Ang abiso ng NLEX sa mga motorista, magbiyahe sa mga non-peak hours para hindi maabala. Tinatayang 1,500 na tauhan naman ng NLEX ang nakadeploy para sa traffic at toll systems nila ngayong Kapaskuhan para matiyak nga ang maayos na biyahe sa kahabaan ng NLEX. Yan muna ang pinakasariwang balita mula rito sa NLEX. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Ian Cruz. Papayagang dumaan sa EDSA mga provincial bus sa limitadong oras simula po ngayong araw. Ayon sa MMDA, makakadaan sa EDSA ang mga provincial bus mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga mula po ngayong araw. Buong araw naman silang papayagang dumaan sa EDSA mula December 26 hanggang January 2 dahil maluwag na raw ang daloy ng trapiko. Sa tala ng MMDA, mahigit 2,000 provincial buses ang makikinabang sa kautosang ito. Nagdadatingan na rin sa pier sa Maynila ang mga biyaherong pauwi sa Visayas at Mindanao. Balitang hatid ni Jomar Apresto.
Makalipas ang mahigit 2 taon, ngayon lang muli nagkita-kita ang magkakapatid na sina Michael, John at Jen. Magkakahiwalay raw kasi ang kanilang trabaho sa Baguio City, Laguna at Cavite. At dahil magpapasko, sama-sama silang uuwi ngayon papunta sa kanilang mga magulang sa Butuan.
Matagal na kasi hindi kami nagkita eh. Maghanda konti. <laughs> Kasi matagal nang hindi na kasama.
Ang second year college student naman na si Charis, first time daw magbabarko pauwi sa kanilang bahay sa Bukidnon. May mga pasalubong din daw siya para sa kanyang 7 kapatid.
May ano lang, mga chocolates, pabango, spend time with family, ganun. Yun yung nilook forward ko.
Kung marami ang mga pauwi sa mga lalawigan, marami rin naman na magbabakasyon sa Metro Manila ngayong Pasko. Tulad na lamang ng 20 years old na si Anila na mahigit 10 taon daw hindi nakauwi rito. Galing pa raw sila ng Ozamis ng kanyang kuya at pinili nila makabanding ang kanilang tatay ngayong Pasko.
Ano lang po, like vacation, like ganon. Saan-saan po, kung saan gusto ng papa ko. <laughs>
Ang 22 years old naman na si Julden, galing din sa Ozamis at first time daw magpapasko sa Metro Manila. Magtatrabaho na raw kasi siya rito bilang call center agent. Ang office mates namang sila Eileen at Divina, dadalo raw sa kanilang Christmas party na gaganapin sa Metro Manila. Kabilang daw sila sa top employees ng kanilang pinapasukang recruitment agency.
Pupunta kaming Tagaytay, hopefully, after ng Christmas party. Uwi kami 23, may ticket na kami.
Nauna nang sinabi ng Philippine Ports Authority na posibleng umabot sa 4.5 million ang mga pasahero sa mga pantalan mula December 15 hanggang katapusan ng Christmas season sa January 3. Pinakamarami raw sa Batangas Port kung saan dumaraan ng Rore buses papuntang Visayas at Mindanao. Sabi rin ng PPA, tatlo ang bagong x-ray machine na inilagay rito sa terminal ng Manila NorthPort upang mapabilis ang pag-iinspeksyon. Naisaayos na rin daw nila ang ibang pasilidad para makatulong sa mga kababaihan, senior citizens at mga PWD. Hinahabol din nila na matapos ang kanilang bagong air conditioning system para sa kaginhawaan ng mga pasahero.
Mas mabilis ang paglagay po ng bagahe dyan, tuloy-tuloy na at makikita naman po agad niya ng ating baggage x-ray operators kung meron po ba sa mga bagahe yung mga ipinagbabawal po, at kung meron man, makukumpiska po agad yon.
Jomer Apresto nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Balita sa Luzon mula sa GMA Regional TV, problemado ang biyahe pa Bicol dahil sa matinding traffic sa isang bahagi ng Camarines Sur. Chris, kumusta ang sitwasyon sa CamSur?
Raffy, bumper-to-bumper na traffic ang naranasan ng ilang motorista at biyahero sa Andaya Highway sa Lupi, Camarines Sur. Isang lane lang kasi ang nadaraanan sa bahagi ng highway sa Barangay Kabutagan matapos na masira ng landslide ang kalsada. Dagdag kalbaryo pa ang baku-bakong kalsada at mga sasakyang nagka-counterflow. Sabi ng mga motorista na karamihan ay pa-Bicol at Visayas, umaabot hanggang 5 oras ang pagdaan ngayon sa naturang highway kumpara dati na isang oras lang. Nagtutulungan na ang Highway Patrol Group, Land Transportation Office at Department of Public Works and Highways sa pagmamando ng trapiko. Nagsimula na rin ang pagsasaayos sa gumuhong parte ng Andaya Highway.
Beep, beep, beep sa mga motorista, may inaasahan na namang pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa estimate ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, base sa 4-day trading, may nakikitang taas presyo na 1 peso and 10 centavos hanggang 1 peso and 40 centavos sa kada litro ng diesel. 35 hanggang 70 centavos naman sa kada litro ng gasolina. Habang 90 centavos hanggang 1 peso kada litro ang posibleng taas presyo sa kerosene. Posible pa magbago ang numero na yan batay sa resulta ng trading ngayong Biyernes. Dahil Martes karaniwang nagpapatupad ng pagbabago sa presyo, matatapat ang oil price hike sa mismong bisperas ng Pasko. Kabilang sa dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo ang lumalakas na dolyar kontra sa piso at ang pagbaba ng stock ng krudo sa Amerika. May tsansa pa rin maging bagyo muli ang binabantayang low pressure area sa Mindanao na dating bagyong Querubin. Huli ang namataan 35 kilometers northeast ng Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Posible muli itong maging bagyong Querubin pagdating sa West Philippine Sea ayon sa PAGASA. Sa ngayon, magpapaulan pa rin ang LPA sa Palawan, Visayas at Mindanao. Magiging maulan din sa ilan pang panig ng Luzon dahil sa shear line o pagsasalubong ng malamig na amihan at ng mainit na easterlies. Apektado muli ang Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon ng amihan. Ngayong araw, asahan po ang heavy to intense rains sa Catanduanes, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Samar, Biliran, Leyte at Southern Leyte. Katamtaman hanggang malalakas na ulan naman ang mararanasan sa ilang lalawigan sa Southern Luzon, sa Central at Western Visayas at sa Mindanao. Bukas, may intense rains din na mararanasan sa Quezon at ilang bahagi ng Bicol at Mimaropa Region. Matitinding ulan muli ang asahan sa Quezon at ilang panig ng Bicol. Pinaalerto ang mga residente sa banta ng baha o landslide.